Hello po mga ka-Blissful, welcome to my vlog. Welcome to my uh, channel, Blissful Channel. So please subscribe my YouTube channel and hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga video. So ngayon po mga ka-Blissful, nandito po kami yon sa Grand Lisboa Palace. Napakagandang ano po ito, uh, hotel and casino po dito sa Macau, kung saan po ako naroroon, nagtatrabaho. Kung saan po akong bansa nagtatrabaho. So nandito po kami ngayon sa Grand Lisboa. Pakita ko po sa inyo kung saan banda, kung ano ang loob po ng Grand Lisboa. Ang ganda po rito, oh. Yan. So makikita nyo po rito, pinaka, ang alam ko po, pinaka, isa rin to sa pinakamagandang uh, uh, hotel and casino dito sa Macau. So ayan, ayan po yung mga espasyo niya. Ayan. Ang ganda po. So kung hindi po kayo makakapunta sa Macau, please watch my video para parang namasyal na po kayo dito sa aking uh, pinagtatrabahuan na lugar. Ayan. Ang ganda dito sa loob. So yan po. Pakita ko po sa inyo. <laughs> Hello! Please support po my YouTube channel. Ayan po. Kaya para na rin po kayong namasyal dito kung saan po ako naroroon. <laughs> Ikot po kayo dito. Iikot po kayo dito sa loob. Nawawala ang aking kasama kung nasaan siya ngayon. Busy rin siya sa ano, pagbablog. Isa rin po siyang uh, vlogger. Ayan. Ayan. Ang ganda. So napakalaki, parang hindi mo ito maiikot sa sa maghapon po na nandito kayo sa loob, siguro mauubos yung oras nyo. Ang ganda rito yung mga garden niya. Ito po yung pinaka, parang pinaka-main niya. Ayan. Ayan po yan. Pero parang hindi mo maiikot ito sa buong maghapon eh. So dito tayo. Ito po yung, dito kami pumasok. Ito po yung entrance. May security guard na naglalakad-lakad dito. Ang ganda rito.
Yan po yung entrance. Diyan po kami nanggaling. Ayan. So ito po yung uh, pinaka famous na ano dito sa ano Grand Lisboa. Thank you for watching, guys. Mga ka-Blissful, please support my YouTube channel. Thank you. Bye-bye.